O eto na mga kamarites, attack! Eto na po yung sagot ni ate, yung O F W na napaka-viral. Hanggang ngayon hindi pa rin tapos. Ang dami ko pa rin nakikita sa TikTok, sa kahit saang social media, andun pa rin yung mukha niya. So eto po yung sagot niya sa mga kaliwat kanan na mga isyu tungkol sa kanya. O ito, pakinggan nyo at saka panoorin nyo at i-comment nyo sa baba yung inyong masasabi ayon sa kanyang kwento. Okay, eto na.
Naglagot pud ko ay kay gisakyan ko sa mga vlogger nga wa, ang uban pud nga tao wala sila naminaw sa videos ba sa istorya nako. Ang ilahang gi, gibasihan is ang caption lang. Tapos daghan kay nigawas nga daghan kay nigawas nga unsa nga mga reason ngano daw niuli ko. First, katong ako daw sinuotan sa akong pagtrabaho is pang Pinas.
O, yung suot niya daw. Oo nga, naririnig ko din tong isyong to.
Tapos magawas daw ko nakatawel. Guys, kung kamo ha, first, tubagon nako. Ang akong suot jud nga magtrabaho is naka-uniform jud ko. Tapos naka-hijab na ha. <laughs> Tapos for about sa maligo tapos tuwalya nakagawas. Hoy guys, lisod pud mag-raincoat ko no. Gikan C R. <laughs> Sa mga O F W no, murag karon lang ko kadungog nga ang C R <laughs> naa sa sala.
Correct, kailangan naman mag-raincoat siya.
Syempre, kung ikaw kadama, ang C R jud nimo naa jud sa inyong kwarto. So, feeling free ka nga magawas nga nakatawel kay nasa imong kwarto.
Yes, usually po talaga kapag nasa bahay ka nagtatrabaho, yung C R po talaga ay separate po talaga. Meron talagang sariling banyo yung mga kadama or yung mga katulong sa mismong kwarto nila.
Ngano, unsa di ay mali <laughs> kung magta magtualya maggawas? Mag-post sila no about sa mga reasons, tapos paglantaw nimo sa ilang post mawala na unya ang ilahang ang ilaha sa jung unsa, ang ilaha sa jung Facebook ay nakalock.
Pero nakadepende pa rin yun ha, nakadepende yun sa bahay na tinirhan.
Tapos oy Diyos ko.
Oh, huwag nyo kasing ilak.
Tapos mahimuot sab ko no kay ngano gina-compare compare nila ako ang nawong sa ilahang nawong nga naka-filter og sa akong nawong nga naka-live.
<laughs> Oh.
Luya sad nako ato oy, wa ko'y laban.
Bigyan nyo naman siya ng laban.
Kay naka-live ko nya ila rang gi-screenshot.
Huwag yung screenshot to ha.
Tapos ang second naman na reason is naa kuno ko'y unsa to?
Kasi wala daw siyang filter.
Ako daw ang amo naa daw anak nga pulis.
Oo nga, isyong-isyu din tong ano, pulis.
Tapos mao daw to akong giakit, nakita daw mi sa akong madam nga naa mi sa sulod sa C R. <clears throat> Kamo be mga O F W, mga kadama dira sa Middle East. Do you think kung nakasala or nangabit ko makagawas pa kaha ko sa ilang balay?
Pero bakit kaya nagsilabasan itong mga isyong ganito?
Do you think kung nakasala jud ko sa ilaha og bugat nga sige didto na ta sa ginaingon nila nga nagiakit nako ako ang baba.
Saan ito nanggaling?
Do you think akong madam mosugot nga paulion lang ko nga wala, tapos paulion lang ko nga quits lang ba? Walay nahitabo.
Tama, tama, may point din siya.
Oh. Mga ano lagi ka ng kabalo ka, mostly nga nag nagbash sa ako is mga O F W lang gihapon.
Dili jud siya maiwasan na, hindi talaga maiwasan na O F W yung magbabash.
So unta ang nakasabot sa ako ang sides is mga O F W pud kay sila man nakabalo kung unsa jud ang mga ugali didto sa ato ang mga amo, no.
Kasi alam din ng O F W kung ano yung sitwasyon ng mga, ah, kadama or katulong sa bahay.
Chubs, gipakulong na.
So makaka-relate po talaga sila.
Yes, gipakulong na jud ko, Chubs. Nya daghan na siguro kay kog black eye ay. Nakauwi ka na pa. Niadto jud kog uwa kay unsa ka nang syempre ang ticket nako is taman lang sa Manila. So, pinakalit nga uli.
So, umuwi talaga siyang walang pera, as in walang wala.
Walay kwarta ang Syagala, guys. Kahit tubig sa airport walang mabili.
So on the spot siya pinaalis, di ba? Sumakit tuloy yung ulo ko. Ang hirap pala maging marites. <laughs> Kasi sa pagiging marites, kailangan mo talaga ditong maglaan ng oras para makuha mo lahat ng issue, di ba? <laughs> O, ang haba niyan, kayo na magbasa ha. <laughs> Bahala na kayo dyan. Bye!